May isang tao na gustong malaman pa ang tungkol sa iyo. Hindi ito basta-basta nangyayari at alam mo yon. Ang pagkamausi na ito ay hindi basta na lamang lumilitaw, hindi nangyari ng walang dahilan. Marahil ang taong ito ay nakikita ang kakaibang bagay sa iyo, isang bagay na nakakapukaw ng pansin sa paraang hindi mo namamalayan. Maaaring ito ay sa paraan ng iyong pagsasalita, kung paano ka kumilos, o kung paano binabago ng iyong presensya ang paligid. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging kawili-wili, kundi tungkol sa pagiging kinakailangan. Naisip mo na ba yon? Ang taong ito ay naghahanap ng higit sa mababaw na aspeto. Sinusubukan niyang tawirin ang isang harang na marahil ay hindi mo alam na naroroon. Nais niyang maunawaan ka, makilala ang mga bagay na hindi mo ipinapakita sa kahit sino lamang. Ito ay isang masidhing galaw dahil nangangailangan ito ng tapang upang lumapit, kailangan ito ng layunin. At ang tanong na nananatili ay, bakit ngayon? Bakit ikaw? Maaaring nakikita niya ang lakas kung saan nakikita mo ang karaniwang gawain. Maaaring napapansin niya ang isang espesyal na bagay sa kung sino ka. At, sa ilang paraan, ito ay may epekto, dahil sa kabilang banda, mayroong isang paghahanap, isang dahilan, kahit na hindi malinaw sa iyo sa ngayon. Ang tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Dahil ang atensyong ito ay maraming sinasabi, hindi lamang tungkol sa taong lumalapit, kundi tungkol din sa kung sino ka nagiging. Mag-isip mabuti bago magpasya. Dahil kapag ang isang tao ay mausisa tungkol sa iyo, hindi ito nangyayari ng walang dahilan. May isang bagay na iyong ipinapadala, kahit hindi mo namamalayan, na nakakapukaw ng pansin. Maaaring ito ay iyong enerhiya, iyong kwento, iyong mga kilos o kahit ang mga bagay na iyong itinatago sa katahimikan. At dito nanggagaling ang mahalagang punto, ang pagkamausisa ng iba ay kadalasan isang pagsasalamin ng epekto na ginagawa mo. At ikaw ay nagdudulot ng epekto, gusto mo man o hindi. Ngayon, sabihin mo, ano ang kahulugan nito para sa iyo? Ang taong ito na gustong malaman patungkol sa iyo ay maaaring naghahanap ng isang bagay na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Isang koneksyon, isang sagot, isang inspirasyon. At, kasabay nito, nagbubunga ito ng mga katanungan. Tiwala ka ba sa intensyong ito? Handa ka bang ipakita kung sino ka talaga, walang mga maskara, walang mga filter? Dahil dito, karamihan sa mga tao ay umatras. Ang ipakita kung sino tayo talaga ay nakakatakot. Dahil ang makita ay higit pa sa simpleng tingin. Ang makita ay isang imbitasyon para sa iba na makita rin ang mga bahagi ng iyong sarili na ikaw mismo ay iniiwasan. Ngunit kinakailangang tingnan ito ng may katapatan. Ano ang iyong itinatago at bakit?
Minsan, itinatago natin ang mga bagay dahil sa kahihiyan, para sa proteksyon, o simpleng dahil hindi natin alam kung paano harapin ang mga ito. Subalit, kapag may lumalapit na may ganitong kuryosidad, tila binibigyan ka ng universo ng isang pagkakataon na harapin ang mga bahaging ito ng iyong sarili. Hindi upang mapasaya ang iba, kundi para maunawaan kung ano ang nais mong malaman nila tungkol sa iyo. At ito ay mahirap, di ba? Dahil, para sa marami, mas madali ang panatilihin ang misteryo. Ang misteryo ay nagpoprotekta. Ito ay lumilikha ng distansya, nagbibigay ng pakiramdam ng kontrol. Ngunit ang kontrol, sa karamihan ng pagkakataon, ay isang ilusyon lamang. At narito ang problema, ang panatilihin ang distansya ay nangangahulugan din ng pananatiling malayo ang iba sa mga bahagi mo na nararapat lamang makita. Ang mga piraso ng katotohanan, ng kahinaan, na nag-ugnay na lumilikha ng mga ugnayan na nagbabago. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Ang taong ito ay gustong malaman pa tungkol sa iyo, at kailangan mong magpasya kung hanggang saan aabot. Magbubukas ka ba ng pinto? O magtatayo ka ng harang? Dahil ang dalawang pagpipiliang ito ay may kani-kanyang mga kahihinatnan. Ang pagbubukas ng pinto ay nangangahulugang pahintulutan ang taong ito na makita ka ng mas malapit, ngunit kinakailangan din nito ng tapang para harapin ang mga maaaring mangyari mula rito. Ang pagtatayo ng harang, sa kabilang banda, ay maaaring mukhang mas ligtas, ngunit ilalayo ka nito sa isang bagay na maaaring mas malaki kaysa sa iyong iniisip. At dito ang puntong ayaw aminin ng kahit sino, minsan, ang kinatatakutan natin sa kuryosidad ng iba ay hindi kung ano ang matutuklasan nila, kundi kung ano ang ipapakita nila sa atin tungkol sa ating sarili. Dahil kapag may isang taong gustong malaman ang higit pa tungkol sa iyo, para bang hawak nila ang isang salamin sa harap mo. At ikaw ay napipilitang tumingin sa kung ano ang nasasalamin. Maaaring maganda, maaaring magulo, maaaring nakakatakot. Pero ito'y totoo. Handa ka bang harapin ito? Dahil ang sitwasyong ito ay hindi masusolusyonan ng mag-isa. Ang pagwawalang bahala ay hindi nagpapawala ng interes ng iba, iniatras lang nito ang desisyong alam mong kailangan mong gawin. Maaaring ang taong ito ay nagbibigay sa iyo ng isang regalo ng hindi niya nalalaman, isang pagkakataon na makilala ang sarili, na hayaan mo ang sarili mong makilala ng totoo, na makagawa ng isang bagay na may kahulugan, maaaring pagkakaibigan, isang ugnayan o kahit isang aral. Ngunit ito ay nakasalalay sa iyo. Ang iba ay maaari lang makarating hanggang saan mo sila pinapahintulutan. Ikaw ang nagtatakda ng mga hangganan, ikaw ang pumipili kung ano ang ipapakita at kung ano ang itatago. Ngunit mag-ingat, huwag paghaluin ang proteksyon at pag-isa. Ang protektahan ang sarili ay mahalaga, ngunit ang mag-isa ay lalo kang inilalayo sa kung ano talaga ang nais mong abutin. At dito sa atin, alam mo kung ano ang gusto mo. Kahit hindi mo pa nasasambit ng malakas, kahit hindi mo pa inaamin sa iyong sarili. Ngayon ay oras na para maging tapat.
Hindi sa iba, kundi sa iyong sarili. Ano ang nararamdaman mo kapag nararamdaman mo ang interes na ito sa iyo? Ito ba ay pasasalamat? Takot? Pagdududa? Kaligayahan? Dahil ito ay mahalaga. Ang iyong mga emosyon ang gabay mo para malaman kung paano tutugon. Walang mahiwagang formula, ngunit may katotohanang dapat kang harapin. Ang kuryosidad na ito ay isang pagkakataon. Isang pagkakataon na magbukas o matutong protektahan kung ano ang mahalaga. At hindi, hindi ibig sabihin nito na kailangan mong ilahad ang lahat tungkol sa iyo. Nangangahulugan lang na kailangan mong maging payapa sa mga bagay na pinipili mong ibahagi. Ang pagbubukas ng sarili ay hindi pagtatalaga ng buong pagkatao. Ito ay pagpapakita ng sapat upang makilala ka ng iba, nang hindi naapektuhan ang iyong katangian o kapayapaan. Tungkol ito sa paglikha ng balanse sa pagitan ng mga bagay na iniaalok mo at ng mga bagay na itinatanim mo. Ngunit tandaan, hindi lahat ng nagpapakita ng interes ay karapat-dapat makakaalam ng iyong mga pinakamalalim na katotohanan. Timbangin ng mabuti. Tignan ang mga gawain ng taong iyon, ang mga layunin na nararamdamang nasa pagitan ng mga linya. Ang ilang mga pananabik ay tapat, samantalang ang iba naman ay pansamantala lamang, at hindi mo kailangang magpagod sa pagsisikap na mapaligaya ang lahat. Pumili ng may katalinuhan kung sino ang nararapat makilala ka ng higit pa. Sapagkat ang pagpapakilala ng sarili ay isang kilos ng tiwala, at ang tiwala ay kailangang makamtan, hindi kailanman iniutos. At ngayon, tatanungin na naman kita, ano ang gagawin mo? Magpapasya ka bang lumapit sa interes na yon, o mag-aatras? Magbubukas ng posibilidad o manatili sa di kalayuan? Ano man ang iyong kapasyahan, sana ito'y iyo, at hindi dahil sa takot o pagdududa. Sapagkat sa huli, kung sino ka, kung ano ang iyong kinakatawan, at kung ano ang iyong napupukaw sa iba ay ang iyong pinakamalakas na sandata. At walang sinuman ang makakakuha nito mula sa iyo. Kung nakarating ka rito, malamang napansin mo na ang sitwasyong ito ay nangangailangan ng higit pa mula sa iyo. Hindi maaaring basta na lang baliwalain ito, sapagkat ang liwanag ng pananabik na iyon ay hindi mawawala dahil lamang sa iyong pagpapasyang hindi ito pansinin. Sa kabaligtaran, nagpapatuloy ito, parang isang mahinang katok sa pinto na patuloy mong tinatanggihan buksan. Ngunit ang tanong na kailangan mong sagutin ay hindi tungkol sa iba. Hindi ito tungkol sa kung ano ang gusto nila, ni kung ano ang maaaring dalhin nila sa iyong buhay. Ang tanong ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang handa mong harapin. At ang katotohanan ay, sa mga sandaling tulad nito, walang kasiguraduhan. Kapag may isang tao na gustong malaman pa ang tungkol sa iyo, laging may mga panganib. Panganib na masyadong magbukas ng sarili, na magtiwala sa maling tao, na ipakita ang mga bahagi ng sarili mo na mas gusto mong itago. Pero mayroon din kabaligtarang panganib, ang mawalan ng natatanging pagkakataon na makipag-ugnayan sa isang tao na maaaring makita ka sa paraang hindi mo pa nakita ang sarili mo dati.
Ngayon, tumingin ka sa loob at maging tapat. Ano ang nararamdaman mo? Huwag kang magkukunwari na wala kang nararamdaman, dahil ang kawalan ng damdamin na sinusubukan mong likhain ay isa lang mekanismo ng pagtatanggol. May nararamdaman ka. Maaaring kuryosidad din dahil sa isang paraan, ang interes ng iba ay gumising ng isang bagay sa'yo. Maaaring takot dahil nasaktan ka na dati at natatakot ka na mangyari ito muli. Maaaring pagtutol dahil nasanay ka ng maging matatag, maging independyente, at iniisip mo na hindi mo kailangan ng kahit sino na magtatangkang pumasok sa iyong espasyo. Ngunit ang maramdaman ang mga bagay na ito ay hindi nagpapahina sa iyo. Hindi ito nagpapawalang bisa sa iyo. Ginagawa ka nitong tao. At ang pagiging tao ay pagtanggap na ang buhay, gaano man natin subukan itong kontrolin, ay may mga kaugdulan na pinipilit tayo na huminto, huminga ng malalim at magpasya. Naroroon ka ngayon sa sandaling ito. Kailangan mong magdesisyon. At hindi, hindi kailangang maging pangwakas ang desisyon mo. Hindi mo kailangang buksan lahat ng pinto, ni isara lahat ng ito. Pero kailangan mong gumawa ng isang hakbang, anumang hakbang, dahil ang manatiling nakatigil ay nagpapahaba lang ng pagkikipag-alangan. Maaaring ang kailangan mo ngayon ay kalinawan. Itanong mo sa sarili mo, ano ang gusto ng taong ito mula sa akin? Naghahanap ba siya ng isang bagay na maibibigay ko? O baka naman ang interes na ito ay isang salamin ng isang bagay na kulang sa kanya? Dahil hindi palaging tungkol sa iyo ang kuryosidad. Madalas, lumalapit ang iba dahil nakikita nila sa iyo ang isang bagay na ninanais nila para sa sarili nila. At ito ay hindi naman laging masama. Pero ito ay isang bagay na kailangan mong maunawaan bago ka magdesisyon. At kapag naintindihan mo na, gusto kong isipin mo, ano ang makukuha ko rito? Dahil, lehitimo ang pag-isip kung ano ang makukuha mo. Ang ideya na kailangan nating maging bukas at mapagbigay palagi ay hindi makatotohanan. May karapatan kang protektahan ang sarili mo. May karapatan kang tumanggi. At may karapatan ka rin na magsabi ng. Pero kailangan mong malaman kung bakit sinasabi mo ang bawat isa sa mga bagay na yon. Tandaan, hindi ka narito para magpasaya ng kahit sino. Hindi ka narito para maging perpektong refleksyon ng inaasahan ng iba. Narito ka para maging ikaw. At kung gusto ng taong iyon na malaman ang higit pa tungkol sa iyo, mahusay. Pero dapat niyang malaman ito sa tamang paraan. Hindi sa pamamagitan ng pakikialam, hindi sa pamamagitan ng manipulasyon, kundi dahil pinili mong ipakita ito. At ang pagpapakita ay hindi lamang tungkol sa iba. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung ano ang makukuha mo kapag nagpasya kang buksan ang bahagi ng iyong mundo para sa iba. At ngayon gusto kong itanong sa iyo ang isang mahalagang bagay, ano sa tingin mo ang nakikita ng taong iyon sa iyo na nagpapukaw ng ganoong interes? Dahil mahalaga ito. Kailangan mong kilalanin kung ano sa iyo ang napaka-espesyal, na nagiging dahilan para nais ng isang tao na lumapit.
At kung hindi mo ito makita, marahil oras na upang tingnan ng mas malapitan. Dahil minsan, ang nakikita ng iba ay ang mga bagay na kinatatakutan mong aminin tungkol sa sarili mo. Pero narito ang punto, walang sinuman ang makapagbibigay kahulugan sa iyo. Walang sinuman ang maaaring magdesisyon para sa iyo. Ikaw ang magdedesisyon kung ano ang kahulugan ng kuryosidad na iyon. Maaaring maging panimulang punto ito, simula ng bago. Maaaring maging aral, isang bagay na ginagamit mo upang higit pang maunawaan kung sino ka at kung ano ang gusto mo. O maaaring isa lamang itong karanasan, isang bagay na dumadaan at hindi nag-iwan ng bakas. Nasa iyo ang pagpili. Palagi nang ganoon. At alam mo ba kung bakit? Dahil ang kapangyarihan na magdesisyon kung sino ang papasukin mo sa iyong buhay, sino ang makakakilala sa iyong mga kwento, sino ang magkakaroon ng akses sa iyong pinakamalalim na katotohanan, ay nasa iyo. Ito ang tanging kapangyarihan na walang sinuman ang makakakuha mula sa iyo. At kung nararamdaman mong may gustong sumalakay dito, may buong karapatan kang protektahan ang iyong sarili. Pero kung nararamdaman mong may nararapat na makilala pa lalo ang tungkol sa iyo, may karapatan ka ring magbukas. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Dahil gusto mo man o hindi, nasa iyong mga kamay ang desisyon. At ang oras ay hindi naghihintay. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. Pati na rin ang mga tao ay hindi naghihintay. Ang lahat ng mayroon ka ay ang ngayon. At ang ngayon ay pagkakataon upang maging tapat sa sarili. Upang aminin ang nararamdaman mo, upang kilalanin ang nais mo, at upang gumawa ng desisyon na may kabuluhan para sa iyo. Hindi para sa iba. Para sa iyo. Maaaring tinatanong mo pa rin ang sarili mo kung sulit ba ito. At sinasabi ko sa iyo, tanging ikaw lang ang makakaalam niyan. Tanging ikaw lang ang nakakaalam kung anong interes ang gumigising sa iyo. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na ayaw marinig ng karamihan, minsan, ang mga bagay na labis nating pinipigilan ay ang mga bagay na mas kailangan natin. Dahil madali ang umatras, magtago, magkunwaring walang nangyayari. Mahirap ang harapin ang hindi tiyak. Mahirap ang ipakita sa iba ang higit pa sa nakikita ng mata. Ngunit, sa huli, tanging ikaw lang ang makakapagpasya kung sulit ba ito. Kaya, ano ang gagawin mo sa kuryosidad na nakapaligid sa iyo? Gagawin mo bang makahulugan ito? O palalampasin mo na lang ito, tulad ng maraming bagay sa buhay na ipinagpapaliban natin at hindi na muling nagbabalik? Alam mo na hindi ka maaaring tumakas dito magpakailanman, di ba? Kapag may isang tao na gustong malaman pa ang tungkol sa iyo, gaano man kalakas ang iyong pagsubok na hindi pansinin ito, palagi itong magbabalik sa iyong isipan. At, kahit gaano mo gustong iwasan, dumarating ang oras na kailangan mong magpasya. Ngunit ang magdesisyon, ng totoong desisyon, ay nangangailangan ng tapang. Tapang upang tumingin sa loob, unawain ang iyong mga takot, ang iyong mga inaasahan, at pati na rin kung ano ang nais mong makita ng iba.
Dahil, sa totoo lang, ang kuryosidad ng iba ay isang paanyaya upang makita mo rin ang iyong sarili. At baka ito ang talagang bumabagabag sa'yo. Hindi ito tungkol sa iba. Tungkol ito sa'yo. Tungkol sa mga bahagi ng sarili mo na pinipili mong itago, tungkol sa mga piraso ng iyong kwento na hindi mo alam kung paano ikukwento, tungkol sa mga emosyon na hindi mo pa natutunang harapin. Kapag may gustong makaalam ng higit tungkol sa'yo, hindi lang gustong malaman kung sino ka. Inaanyayahan ka rin itong makilala ang sarili mo ng mas mabuti. Pero narito ang punto na hindi mo maaaring kalimutan, nasa iyo ang kontrol. Ikaw ang nagdedesisyon kung gaano kalapit ang papayagan mong makalapit ang iba, kung gaano karami ang isisiwalat mo, kung gaano karami ang pipiliin mong manahimik. At hindi ito kahinaan. Ito ay proteksyon. Ang pagprotekta sa kung ano ang mahalaga sa iyo ay isang gawa ng lakas. Ngunit mayroong napakakitid na guhit sa pagitan ng proteksyon at isolasyon. At, minsan, sa pagsisikap na magprotekta ng labis, napapalayo ka sa mga oportunidad ng koneksyon na maaaring magbago ng iyong buhay. Kaya, mag-isip ng mabuti. Pinoprotektahan mo ba ang sarili mo o nagtatago ka? Dahil ang isang bagay ay iwasan ang mga taong hindi karapat-dapat na mapasaiyo. Ang isa pang bagay ay isara ang mga pintuan para sa anumang posibilidad na mapansin, maunawaan, at mapahalagahan. At alam ko na ang ideyang ilantad ang sarili ay maaaring nakakatakot. Dahil ang tunay na makita ay nangangahulugang panganib na mapaghusgahan. Ngunit ito rin ang tanging paraan upang makalikha ng tunay na bagay. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring nawawala sa iyo habang nagtatago ka? Dahil maaaring may mga panganib. Ngunit maaari ring may pagkakataong magtayo ng bago, upang makita ang mga bahagi ng sarili mo na lumalabas lang kapag nire-reflect ito ng ibang tao pabalik sa iyo. Dahil ito ang tunay na koneksyon. Hindi upang mawala sa iba, kundi upang matagpuan ang sarili sa paraang marahil hindi mo pa nagawa mag-isa. Ngayon, itatanong ko sa iyo, hanggang saan ka handang pumunta? Dahil, sa huli, ang pagpili ay hindi lamang tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa kung ano ang gusto mo para sa iyong buhay. Gusto mo bang magpatuloy na mamuhay ng ligtas, ngunit marahil limitado? O gusto mong sumugal ng kaunti, magbigay daan para sa isang mas malaking mangyari? Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng mga sagot ngayon. Kailangan mo lamang malaman na may kapangyarihan kang pumili. At anuman ang pagpili na iyon ay tama. Hangga't ito ay iyong sariling desisyon. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka ba tungo sa kuryosidad na yan o atras ka muli? Dahil ang oras ay lumilipas at ang mga pagkakataon din. At, sa kaloob-looban mo, alam mong ang desisyon ay nasa loob mo na. Ngayon, kailangan mo na lang kumilos. Kung nais mo, maaari kong ipagpatuloy na tulungan kang mag-isip tungkol dito. Sabihin mo lang sa akin.
Ngayon ay nasa iyo na. Nasa iyong mga kamay ang desisyon, at hindi mahalaga kung pipiliin mong magbukas o manatiling malayo, ang pinakamahalaga ay ito ay iyong sariling desisyon, na ginawa ng may kamalayan at tapang. Tandaan, kung sino ka ay sapat na para magising ang interes at makipag-ugnayan ng totoo. Kung ang temang ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento. Gusto kong malaman, paano mo hinaharap ang kuryosidad ng iba? Magpalitan tayo ng mga ideya at lumago ng magkasama. At, syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga refleksyon katulad nito. Mag-iwan ng like kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, at ibahagi ito sa mga taong kailangan marinig ito ngayon. Mahalaga ang iyong tinig. Ituloy natin ang pag-uusap na ito.